Ngayon, testingin natin itong pantabas ni, ni Sir Integrative Farmers. Pinadala lang sa akin. Salamat, Sir. Ito, testingin natin dito. Yun. Oh. Dito muna tayo sa manipis. Oh. Napakagaling, oh. Pati talaga ugat. Kukuha niya. Hmm. Oh. Ganyan, kainam. Ang pantabas. Sir. Mamaya na tayo doon sa makapal. Dito muna tayo sa manipis na damo. Ang talas. Very good. Oh, sulit na sulit ang pantabas. Oh, yan. Sulit na sulit talaga to. Armas ni Sir. Sir Brandon, salamat. Maraming maraming salamat. God bless. Yan ang pangano, kahit hatakin lang, oh. Kahusay. Kahit hindi mo na lagyan ng puwersa. Kahit hatakin lang. Nasa talas. <clears throat> Madaling mauubos ang mga damo. Kahit pa buhay pa sila uli. Tabas-tabas lang, ganyan. Ganun lang kasimple. Yan. Kahit medyo mabato. <laughs> Mabato, pero matalas pa rin. Aalagaan lang natin sa hasa. Medyo tumatama sa bato. Alagaan lang ulit sa hasa. Yan. Yun. Tumama uli sa bato. Hindi maiwasan na tumama sa bato kasi hindi natin pwedeng piliin kung alin yung matatamaan. Pero hanggat maaari, iwasan natin tamaan yung bato. Pakaganda ng uh, pandamo na to, pantabas si Sir. Dito lang, galing sa Integrative Farmer. Kay Sir Brandon. Salamat, Sir. Alright.